Mga kagabay, magandang hapon, magandang gabi, magandang umaga, magandang tanghali. Saan man tayo naroroon, ano man ang ating mga ginagawa, una at higit sa lahat, ating ialay ang ating mga sarili sa ating Panginoon. Sa loob lamang ng ilang mga sandali, ating damhin ang presensya ng Diyos. Sumasa atin ang pagpapala, ang biyaya, ang pag-ibig at ang kapayapaan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo na bubuhay at naghahari, iisang Diyos na walang hanggan. Mga kagabay, may parusa sa bawat kasamaan, may gantimpala sa bawat kabutihan. Ang pangunahing kautusan ng Diyos ay una at higit sa lahat, mahalin ang Diyos ng buong puso, ng buong kaluluwa at ng ating buong pagkatao. Sa madaling salita, kailangang mahalin natin ang Diyos. Una at higit sa lahat, mahalin ng lubusan, dakilain, sambahin, pasasalamatan. Mahalin natin ang Diyos, una at higit sa lahat. Pangalawa, ang mahal natin, mahalin natin ang ating kapwa katulad ng pagmamahal natin sa ating sarili. Ayon kay Juan Evangelista, ha? Saint John the Evangelist, sabi ni Juan sa kanyang uh, Ebanghelyo, eh, sa kanyang gospel, ang sabi ni Juan, ang sino mang magsasabing mahal niya ang Diyos, ngunit hindi mahal ang kapwa, ay uh, isang sinungaling. Hindi nagsasabi ng katotohanan. Sapagkat, sabi ni Juan, papaano natin mamahal ang Diyos na hindi natin nakikita, hindi natin nakakausap, hindi natin magawa ng anumang kabutihan, noon ng anumang gawa ng pagmamahal, kung ang mga taong kaharap natin ay hindi, o ang ating kapwa ay hindi natin matutulungan. Minsan nga, nung tayo ay uh, nasa Manila pa, mayroon tayong hanap buhay doon. Doon tayo naghanap buhay. Hindi naman natin banggitin kung anong anong ating hanap buhay. Minsan eh, nakasakay tayo sa isang jeep. Papunta tayo ng Dewey Boulevard, doon sa Luneta. Sapagkat doon sa area na yun, nandoon yung uh, aming uh, opisina. Ngayon, doon, doon, nung nasa ano kami, eskolta, di napadaan kami doon sa Santa Cruz Church.
Sa Santa Cruz Church. Eh, noon ay uh, isang uh, may kapistahan noon na espesyal ang misang yan. Naglabasan ang mga tao. Nung bigla may isang matanda na bumagsak. Sa dami-dami nagsisimba. Ah, puno yung Santa Cruz Church. Alam naman ninyo yung Santa Cruz Church sa Escolta. Pag-ikot mong ganun, papuntang uh, Fiati, eh, ma- ba, kilalang kilala yung Santa Cruz Church na yun. So napakaraming nagsisimba. Eh, nagiging curious tayo. Bumaba tayo sa jeep kasi traffic na. So bumaba tayo sa jeep. Sa pagbaba natin, nakita natin yung tao. Nakabulagta pa rin. Eh, hindi naman siguro sa pagmamayabang, pero naiinis din tayo. Ang daming dumadaan na nagsisimba. Totoo ito, ang daming nagdadaan, babae, lalaki, mahina, malakas na nagsisimba. Wala man lang isa na umalalay, nagpatayo o ano man doon sa matandang yon. Tiningnan lang. Ngayon, eh, nang naglakas loob tayong tumulong, mayroon din isa na umagapay sa atin. So, inalalayan namin yung matanda. At uh, idinala namin doon sa tapat ng isang, may, may mga restaurant doon. Santa Cruz, Carriedo, papunta ng Carriedo. Dinala namin siya sa isang turo-turo sa isang kainan na medyo maganda naman. Pinakain siya namin. Kumain din naman. Kwento-kwento, ganun. Nang magbayad na, magbayad na kami. As, uh, Lolo, eh, pasensya na po kayo, alis na po kami, may mga kanya-kanya kaming gawain. Uh, hindi naman sa nabala kami, pero kailangan na namin umalis. So magbayad na sana yung kasama ko. Nagkataon na yung kasama ko, pareha pala kami ng ha, trabaho, pareha pala kami ng puntahan. Nagka, siguro nagkataon lang. Ngayon, nabigla kami nang dumukot yung matanda sa kanyang bulsa. At yung kanyang wallet, napakakapal. Siya na daw ang magbayad. So, nabigla kami. Uy, kami na, kami na, lolo. Eh, baka ho, eh, magamit mo pa ito. Hindi ho, mga anak. Alam mo ba yung bangkong nasa tapat natin? Tingin namin yung isang bangko doon. Ah, opo. Isa po ako sa may-ari ng bangko niyan. Kaya lamang pag ako ay magsisimba, ganito lang ang suot ko.
Kasi hindi naman ako papasok ng opisina, papasok ako ng simbahan, malinis, pero ganito lang kasimple ang suot ko. At wala akong kasama. Mayroon akong driver, pero naghihintay sa akin diyan sa bangko. At maraming salamat sa inyo. Alam nyo, mga anak, sabi sa amin dalawa, eh, hindi totoong nahihilo ako. Hindi totoong may sakit ako. Eh, nakikita ko lang yung mga natutulungan ko, nakikita ko lang yung mga kaibigan ko. Kaya kunyari, nadapa ako. At doon mo nasusukat. Sapagkat minsan, sabi ng aking anak na isang teacher, masusukat daw ang isang kaibigan, masusukat daw ang kabutihan ng kapwa sa isang hindi magandang pangyayari, sa isang pagsubok. Ay mahilig, mahilig akong magsubok sa aking mga kaibigan. Kaya kunyari nadapa ako. Ba, hindi kami naka, nakasagot nung kasama ko. Hindi kami nakasagot, wala kaming may ano, ah, i, wala. Bigla kami natamimi sapagkat minsan may nangangailangan ng aming tulong na hindi namin, kahit kaya namin ibigay, hindi namin binibigay. Kahit kakilala namin, kunyari hindi namin nakikita. Katulad ng pangyayaring yan. Bandang huli nga, sabi sa amin, ah, sige mga iho, ito, kasi ayaw sana namin itong tanggapin, na kunyari pa kami napahiya. Talagang napahiya kami dahil baka sabihin na kaya kami tumulong. Pero nakikita namin ang anyo ng taong yan. Walang wala. Poor na poor. Hindi naman sa gusgusin, hindi naman sa eh, taong grasa. Malinis naman, pero yung kanyang kasuotan, kupas na maong, naka, nakatsinelas, at yung uh, tawag dyan, yung sa incheck, ah, kamisa chino. Ganun ang kanyang suot. Malinis naman. Pero ang kanyang, ano, dahil sa kasuotan niya, at medyo may edad na siya, parang talagang akala mo hirap na hirap siya. Habang kami ay papunta sa aming pinagtrabaho ng kasama ko, nag-isip kami talaga, napakahirap ay, hindi natin akalain na naghahanap tayo ng ating maisusulat. Naka, nakadampot tayo ng isang magandang pangyayari. Nag-aagawan pa kami kung sino ang susulat sa amin. Ah, kung sino ang mag, magmamayabang na may natulungan kaming isang uh, napakayaman pala pero napakahirap tingnan. Ito mga kaibigan, kung tayo ay uh, mapagpakumbaba, ibigay natin ang ating sarili para sa kapakanan ng iba.
Doon namin naramdaman nang dinampot namin yung taong yan, nang dinampot namin yung kasama ko. Talagang tinitingnan lang kami. Yung iba baka nainis pa nga yung iba. Doon natin masusukat. Kaya lagi tayong mapagpakumbaba sapagkat ang pagpakumbaba ay makatao at makadiyos.